Good morning po sa lahat ng aking mga followers, subscribers, no. Nandito po kami ngayon sa Baclaran kung saan namimili kami ng sapatos dito sa Francisca. O, doon po sa mga gustong bumili, doon sa magagandang klase na sapatos ang hinahanap. Wait, pakihawak. Pwede po kayong pumunta dito sa Francisca. Ayan, nandito na po lahat ng klase ng sapatos. Diyan nyo makikita yung iba't ibang klase, pero mga kalidad yung kanilang mga paninda. Ayan, kung nakikita nyo. Napakagaganda. Yan. Yan, nandito niya lahat ng design na hinahanap nyo, yung mga panipa, pantadyak, pangsampal, nandito na po lahat ng mga sapatos.
Shout out kay Boss Glenn. Shout out kay Boss Glenn. Yung may-ari ng ulo, yung may-ari.
Ano? Anong pangalan, sir? Boss Glenn? Eh, shoutout daw po kay Boss Glenn.
Oo.
Ito yung may-ari. Yun, oh.
Shout out.
Ikaw, Brad, anong pangalan, Brad?
Tindera lang, bossing.
Ha? Ate, okay lang yan. Anong problema? Tindera, wala namang problema yun. Ako nga, mandurukot lang eh. Ay, shh, shh. Baka malaman. Wala tayong mabiktima. Hindi tayo makadali. Kuya, pangalan mo, kuya?
Ha?
Boss Ron Ron yan.
Pangalan mo? Pangalan?
Alin ako?
Oo, oh, hindi.
Ron.
Kapitbahay natin.
Ron Baclaran.
Ayun, oh, si Ron Baclaran po. Shoutout kay Ron Baclaran. Yan, yung mga ano ng sapatos. Yan.
Dito, pasok kayo.
Sir, pasok po kayo. Magagandang klase po dito.
Dito, boss.
Ito, boss, oh.
Live to live ah.
Mga dekalidad na sapatos. Yun na si ate. Te, ay. Ganda ni ate. Te, single ka, te? Ano mo, si ate, oh. Te, single ka, te?
Single mom.
Oh, parehas tayo. Ako single father, eh. Naku, ano ba yun? Nagtatagpo tayo. Single father ako, eh. Oo, ma'am ka naman. Ako father.
May kasama kang anak eh.
Oo, oh, anak ko.
Anak mo yan.
Oo. Anak ko yan. Eh, gwapo. Ay, maganda eh.
Ganda kasi ako.
Lo?
Oh, bakit?
Baya, gwapo ako kaya ka maganda. Ano kaya niya? <laughs> Gwapo ako kaya ka maganda.